Siya si Ate Jocelyn Repolyo. Makikita siya dito sa Philippine Rabbit Bus Station sa Avenida, Manila. Napansin ko siyang mag-isa at tila malalim ang kanyang iniisip, kaya siya ay aking nilapitan. Napansin ko siyang mag-isa lang, malungkot at tila malalim ang kanyang iniisip. Nakakalat ang kanyang gamit at sa palagay ko siya ay gutom. Kaya siya ay aking nilapitan para kausapin. Pero nung kinausap ko siya, habang tumatagal, siya ay nagiging bayolente. Taga saan ka, Nay?
Dito lang.
Apo?
Dito lang sa Philippine Rabbit Oil.
Philippine Rabbit?
Yan.
Nasaan yung kamag-anak mo, Nay?
Cebuana.
Cebuana?
Ah, sa opisina pala.
Ilang taon ka na, Nay?
Hindi ko alam.
Anong pangalan mo po?
My name is Jocelyn Repolyo. Ang, ang aking ama ay pangalan ay Bernardo Repolyo. At ang aking ina ay Amelia Pamasahe. Ito,
Nasaan po sila?
ay, hindi na. Sa office ko, sa office ko, sa, sa hall.
Saan po?
Wala na.
Wala na? Ay, ikaw na lang mag-isa, Nay?
Mag-isa lang ako dito sa Solo Flight.
Wala kang anak, Nay?
Wala.
Mga kapatid mo, Nay?
May nagtitinda dito sa amin.
Nasaan sila, Nay?
Ay, dami mong tanong.
O, sige, Nay. Salamat, ano?
Oh, thank you naman.
Oo.
Understand? Sa hall, sa City Hall. Doon makikita at sa City at sa computer, at coronavirus ay mayroon ako doon. Makikita mo ang katotohanan at ako ay hindi masangan at isa. Ibabalik ko ang aming tahanan.
Ang galing naman.
Ha?
Ang galing. O, sige, Nay. Salamat, ha. O, pagkain yan, kain ka, ha.
Gusto ko sanang malaman kung meron pa siyang pamilya at kung nasaan ang kanyang pamilya. Pero dahil sa kanyang pagiging irritable ay hindi ko na siya kinausap. Ang video pong ito ay para ipakita na marami tayong mga kababayang naghihirap, lalong-lalo na yung mga homeless na dapat sana ay mayroong programa para sa kanila at sila ay matanggal sa lansangan. Gusto ko rin pong ipakita sa kanilang mga kamag-anak o malapit na tao sa kanila ang kanilang kalagayan at kanilang pinagdadaanan dito sa kalye. Dahil ang mga tulad nila ay hindi dapat na nandito sa kalye dahil alam kong sila ay may problema sa pag-iisip. Nasaan ang kanilang pamilya at sana ay makarating ang bidyong ito sa kanila para ang kanilang mga kamag-anak na may gantong sitwasyon ay kanilang maalagaan at magabayan. Muli po, ito po si Uragon Tinoy. Salamat po sa inyong suporta.